Harvest tayo ng loy-a guys. Kailangan na siyang i-harvest. Para shout out sa inyo lahat dyan. Tanim. Ang taba ng lupa ko, guys.
Tama na to kasi hindi naman natin basta-basta Yung baby baby pa. So, ito isang baby pa. Yan, pakita ko sa inyo. Yan. Ito po yung tinanim ko. Ayan, ito po siya. May ano pa siya eh. Pero ito yung kalabasan niya, yung bunga niya. So ito lang yung tinanim ko sa isang puno. Ito, and then dito. Ito yung ano niya. O, diba? Hindi ko na kailangan bumili ng ginger o loy-a in Bisaya. So, ako kasi, laking tulong ng luya sa akin kasi daming benefits din to. Lalo na sa mga babae na may red tide o regla. Ito ang iniinom ko. Laking tulong sa akin. So, it depends sa inyo kung anong iniinom niyo. Basta sa akin, ito yung iniinom ko. Kaya, bawat pagpunta ko sa merkado or market, bibili talaga ako ng luya. So, harvest tayo ng luya. Pero konti lang yung harvestin ko kasi hindi ko naman magagamit lahat. So, yung iba, i-stay ko muna sa <laughs> taniman. Let's go, tuloy natin.
I just wanna live you forever.
Yan, hindi lahat kinuha ko. So, tinitira ko yung iba para tumubo siya ulit. So, laking save kasi isang ganito, 10 o 20, depende. Pero ito, yung mga ginger nyo na medyo hindi siya, ay nalanta na siya, ang pwede nyo itanim sa mga maliliit na paso. Laking tulong na rin, save, di ba? You know. Maliit lang yung tinanim ko dito, pero yung bunga niya is ano, tagal na kasi ito eh. So, try kong hinarvest baka ano. Pero, okay naman. May nakuha ko. Eh, marami pa doon, pero hindi ko na kinuha lahat kasi medyo baby pa yung iba. So, ayan. Hugasan natin to at pakita ko sa inyo. So, ayan na nga, o, diba? Sulit yung pagtatanim ko dito. Diba? Ito lang, marami pa siya doon. Madami pa siya guys, pero baby pa kasi yung iba. So, yan. Laking tulong sa atin na magtanim sa simpleng ano lang. Yung mga balde o planggana nyo na hindi na nagagamit o nasira na, gawin yung plant. I mean, gawin yung pagtaniman nyo ng iba't ibang like, yung simpleng ano lang, like ganito.
Yan, di na ako bibili kasi naubusan din ako eh. So, naisipan kong i-harvest na kasi yung dahon niya is super dry na. And then yan, yung iba is ano na, bago yan eh. So, yan, pakita ko sa inyo. May sayote ako dito eh. Sayote. Yan. May tomato. So, kailangan ko pa siyang linisin. O, diba? Konting ano lang, blessings. Masaya na ako. Life province. O, life. Ito ang buhay ko. Charot. <laughs> Yan. Harvest tayo ng luya. Bye! Thank you for watching.